Matagumpay na naipasa sa ikalawang pagbasa sa plenaryo ng Kamara ang panukalang isinusulong ni Representative Marivic Co-Pilar na tutulong sa libu-libong Pilipinong hirap makakuha ng sariling bahay. Nagbabalik si Kate Rania, una sa balita.
Sa hakbangin na pagtibayin at palakasin ang resettlement projects ng pamahalaan, inihain ni Committee on Housing and Urban Development Chairperson at Quezon City 6th District Representative Marivic Co-Pilar ang House Bill No. 6278. Nagtatatag ito ng on-site, in-city, near-city o off-city resettlement programs para sa mga pamilyang informal settlers. Binigyang diin ni Representative Co-Pilar ang pangangailangan suportahan ang mga lokal na pamahalaan at mabigyan ng mas maayos na tirahan ang mga pamilyang pinakanangangailangan.
By passing this bill, we take a meaningful steps towards empowering our LGU and uplifting vulnerable families and ensuring that resettlement in the Philippines is guided not by replacement, but by partnership and hope.
Itinuturing itong mahalagang hakbang tungo sa mas inklusibo at makataong pagpapaunlad sa urbanisasyon. Samantala, isinusulong din ng mambabatas ang House Bill No. 6276 o ang Housing Loan Condonation Act. Sa ilalim ng panukala, tutulungan ang mga pamilyang nakatira sa low-cost at socialized housing sa pamamagitan ng pag-restructure ng kanilang housing loan at pag-condone o pagbura sa naipong interes, penalties at surcharge sa kanilang mga mortgage. Ayon kay Co-Pilar, nagsusulong sila ng isang pag-asa na mararamdaman ng bawat Pilipino na handang tumulong ang pamahalaan sa kanilang pangangailangan, lalo pagdating sa pabahay.
By approving Housing Loan Condonation Act, we are not just restructuring debt, we are restructuring hope. We are telling the working class Filipino that government is on their side, that we trust their potential, that we believe a stable home is the best investment we can make in the future of our nation.
Matapos niyang idepensa ang kanyang dalawang panukalang batas, inaprobahan na ito sa ikalawang pagbasa ng Kamara. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago, Kate Rania, AlaUnasaBalita, Congress TV.